Kahit ako, mabait halimbawa, mabait ako. Palagay mo, mabait ako, eh mali naman turo ko, lumayas kayo. Huwag kayong sasama sa akin. Kasi yun ang nakasulat, sixteen disisiete ng Roma.
Ngayon ipinamamanhik ko sa inyo, mga kapatid, na tandaan ninyo yaong mga pinanggagalingan ng pagkakabahabahagi at ng mga katitisuran laban sa mga aral na inyong nangapag-aralan, at kayo'y magsilayo sa kanila. Sapagkat ang mga gayon ay hindi nagsisipaglingkod sa Kristong Panginoon, kundi sa kanilang sariling tiyan at sa pamamagitan ng kanilang mabuting pananalita at maiinam na mga talumpati ay dinadaya ang mga puso ng mga walang malay.
Sabi ni Pablo, tandaan nyo yung pinanggagalingan ng pagkakabahagi, mga katitisuran, laban sa aral na inyong napag-aralan. Sa makatuwid, ang napag-aralan ng mga Kristiyano nung una, yung aral na totoo, eh merong nagtuturo, mali dun sa aral na yon, laban dun sa aral na napag-aralan nila. Sabi ni Pablo, humiwalay kayo sa kanila, lumayo kayo sa kanila, magsilayo kayo, sapagkat ang mga gayon hindi naglilingkod kay Kristo ang Panginoon, kundi sa kanilang sariling tiyan. Ang pinaglilingkuran yung sarili nilang pakinabang at interes, pinapahiwalay ka ron. Dapat humiwalay ka doon sa mali, kahit pasabihin nilang mabait sila, pag mali, aalis ka sa mali. Yun ay nakasulat sa maraming talata sa Biblia. Pag mali, dapat umalis ka. Sa six disisiete ng ikalawang Korinto, sa Cebuano, pakinggan mo ha. Tungod niya na, manggula kamo sa taliwala nila, ug managpamulag kamo, nagaingon ang Ginoo, ug dili kamo maghilabot sa mahugaw, ug pagadawaton ko kamo. Ayon. Magsialis kayo sa kanila, mga sihiwalay kayo, sabi ng Panginoon. At huwag kayong hihipo sa mga bagay na marumi, at kayo'y aking tatanggapin. Pag nakita mong mali, dapat umalis ka. Kasi pag hindi ka umalis sa mali, maiimpyerno ka, sinasadya mo na. Nakakita ka na ng totoo, tapos diyan ka pa rin sa mali, panatismo na yon. Panatiko ka na lang, hindi ka na relihiyoso. Kumbaga, sarado na isip mo. Eh, hindi ka magiging dapat sa Diyos. Pag alam mo ng mali, eh, doon ka pa rin. Mali po yun.